Hello guys! Good morning everyone! So today's video ay maaga po kami bumiyahe or umalis para maghanap ng isda. Kasi ilang days na walang isda gawa ng from bagyo at saka malakas na hangin. Actually, dito kami bumibili sa may bandang Aloran or Lubugon kasi mas nakakamura at saka fresh ang isda. So, inikot namin sa may kanto at sa may baybay or sa may dagat. So, walang tinda. Tahimik, as in tahimik yung dagat at saka yung pwesto ng isda, walang nagtitinda. So, binaybay namin yung daan, sabi ko, so uwi na lang kami. Total may tuyo or bulad naman sa bahay, pamahaw. So, nandito na lang, ay, ano ba yung salita ko? Ang hirap talaga magtagalog, guys, pag pure Bisaya ka talaga. So, minsan kasi kailangan natin Tagalogin dahil syempre yung mga nanonood or nakikinig is karamihan is Tagalog or ano. So, sa Bisaya ba, total, naa naman mi diri aring lugar, so naa man diri nga baligya og mga cookies or biscuit or fan. So, lami man diri ang binangkal. So, paborito nako ang binangkal, guys, diri nga store. Diri sa Kalsada Mayor. So, min hapit na lang mi kay para mapalit ko pang snack. So, diri nga side from the dagat, so diri nga right side. So, ayan, palit kog daghan kay dalang snack or dalang pang kaon sa kape kay lami kay magkape-kape karon kay ting-uwan pa biya tsaka kusog kay hangin diri. So, ayan na yung store, guys, na among palitanan og cookies, binangkal, or unsa pa diha kanapo sa torta. So, ari gyud nga store akong ginahan, guys. Actually, may pwesto ata to sa Aloran Market. Pero wa ko adapit. First floor ata. So, ayan, may palit kong binangkal. Yun lang, guys.